Hi mga guys! Welcome to my guys! <laughs> Welcome to my guys. Hello guys! Good morning po sa inyong lahat dyan. Shout out everybody. Buhay O F W ako ngayon is nagluluto, nagpa-plancha, and then ang washing machine is nakaikot yan. Doon, mamaya, isasampay na natin. Triple, one in a one time. Tatlo yung trabaho natin ginagawa. Naglalaba, nagluluto, at nagpa-plancha. Napakahirap na buhay, no? Hirap talagang kumita ng pera, pero kailangan natin magtiis, magsikap, at magtiyaga sa ating ginagawa sa araw-araw. Kasi yun ang ating pangkabuhayan. So, if hindi naman tayo kikilos, wala din tayong pera. Kahit masakit na yung mga ano natin dyan, mga kasukasuhan, lahat sumasakit na kasi syempre, hindi tayo bumabata. Pupunta tayo sa pagiging matanda. So, ngayon guys, ito lang. I-share ko lang sa inyo. Kaya Pilipinas, kala nyo masarap buhay abroad. Masarap pag masarap yung trabaho mo kung maganda. Pero kagaya na, sa loob ka ng bahay nagtatrabaho, hindi biro yan. Kagaya ko, ngayon nagluluto, sinasabay yung pagpaplantsa, and then, naglalabada, diba? Pero easy lang din naman ang paglalaba dahil ang ginagamit natin is, ano naman yun? Machine, hindi naman natin kinakamay. So, ang oras ko dito is magta twelve o'clock na ng umaga. Ay, tanghapon. And then, double-double time lang talaga ang buhay. Pero, guys, ano lang talaga, kailangan ko rin talagang gantihan ng kabutihan at mabuti naman ako, mabait naman ako sa amo ko. <laughs> Mabait, mabait talaga ako, guys. Kala nyo? Kala nyo, ha? Kala nyo plastic lang ako? Hindi! Wala amo ko, mas lalo akong masipag. Masipag matulog. Hindi, joke lang, guys. Pero seriously, kahit wala yan si amo, binabaliktad ko yung bahay nila. Kaya yung alaga ko daw, ang haba ng chichismisan namin kahapon ni amo. Kagabi, madami kaming topic. Topic namin about sa mga serious problem around the world at saka sa about sa mga kapitbahay naming bansa. So, ano yun? Yung alaga ko daw is nag-aarte-arte doon sa, sa kanilang bahay, doon sa kanilang bakasyon ng bahay. Malayo yun.
Ang sabi daw ng alaga ko, lagi daw nag-aarte, sabi, sinasabi daw, ayan na naman si Hazel, lilinisin na naman yung kwarto ko. Ayun, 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 kasi kabilin-bilinan niya nung last week, ng unang ano nila, punta doon, huwag ko daw linisin yung kanyang kwarto. Hayaan ko lang daw naka, nakalapag-lapag yung mga laruan, ang mga kung ano-ano dun sa desk niya, hayaan ko lang daw. Hindi ako, hindi ako sumunod sa kanya. Pati kwarto niya mo, binaliktad ko yun eh. Paglilinis, pag-arrange, pag-organize. Ang hindi ko lang talaga ma-organize yung mga bagay-bagay na baka kasi hanapin, tapos hindi ko maano, maalala kung saan na. So, ang ginawa ko lang is yung binaliktad ko yung kwarto ni, ni bunso kong alaga. Yung panganay, walang problema. Kasi, basta yung importanteng bagay lang na ano, huwag mo natanggalin, okay lang yan sa kanya. Yung bunso kong alaga, medyo masilan minsan. Pag sinabi niya ayaw galawin, ay, hindi talaga daw. Pero ang ginagawa ko kasi, once wala yung mga amo ko dito, it's my time na i-general cleaning talaga ng gusto yung bahay. Kasi pag ordinary days, guys, hindi talaga ako makapagtrabaho ng, yung alam niyo yun, yung inaayos mo yung paglilinis mo kasi nga, ay, yun ang gagawin mo dapat. Pero sorry na lang, kahit may nagko-comment yan sa akin. Sabihin, buti ang amo mo, hindi nagre-reklamo, ja, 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 ja. Sabi ko lang, magre-reklamo pa ba yan? Lahat ng ginawa ko, ako lang mag-isa. Hindi nga nagreklamo amo ko. Mga komentarista pa kayo, basher. <laughs> Basher. Pero hindi yan. Wala yung problema yung amo ko. Kasi alam niya naman eh, proud naman niya sa sarili, pinaproud niya yung, yung katulong niya. Na hindi niya kailangan mag-utos dahil nasa isip niya lang, tapos ko na daw yung ginagawa. Ayun, ang nasa isip niya, tapos ko na ginawa. O, di ba? Kaya yung mga basher ko yung nagsasabi yung amo ko hindi nagrereklamo sa bahay namin. Lalahanin niyo. Lalahanin mo. May tatlo kaming pusa, may dalawa kong alaga. O, yun. Alagang bata. Kahit malalaki na yan, the more pang mahirap. Mas maganda pa nga yan silang maliliit pa kasi hindi hindi makalat. Pag sinabi mong upo ka lang dyan, bigyan mo ng laruan, hindi na yun magkikilos kung saan saan. Ngayon, pag gusto nilang magkalat, kalat. O, diba? So, ganun. And then, at wala tuloy ako. Kaya yun. Tapos, kasi kailangan ko lang ayusin yung pamamahay, no? Kasi nga, yun yun na, tayo ay gugura for two months. Ay! Ito pala, nice ko lang siya. Hi guys! Welcome to my guys! Sabi na lang. Ano kasi guys? Proud talaga ako sa amo kong babae. Dapat hindi ako matuloy yung aking pag-uuwi. Kasi nga nagkaroon ng conflict ang aking pag-renew ng aking papeles kasi hindi pa siya time na expired. So ngayon may bago silang ano. May bago silang patakaran, pero naayos. Alam niyo na.
Walang imposible pag pinlano ni God.
Black baby, I'm a black baby.
Oh, ayun. Kaya, I'm so thankful talaga sa amo ko.
Black baby.
Kasi alam niyo, napaluha ako that time. <laughs> Kasi, parang dami ko ng pinlano. Ang dami na naka, ano, gusto ko. Kasi gusto ko rin mag-rest muna. Kahit two months lang, mag-rest ba na wala kang, napapagod na kasi yung brain ko, guys. Alam niyo ba yon? Yung sa kakaisip kung ano gagawin ko, lulutuin ko, at iba pa. Kaya napapagod ako. Tsaka araw-araw dami kong ginagawa. Diba? So, yun lang guys ang ma-share ko dahil ang alaga ko is andito, nagsisilip-silip. Kaya kung mabait yung amo natin, wag natin anuin. Huwag tayo gumawa ng hindi maganda na laban sa kanyang batas. Yun. At saka huwag tayong magpapasipsip na masipag tayo pag wala naman ang dila natin lumalabas sa kakadaldal. Di ba guys? Hindi importante na makita kang... Hindi importante para sa akin yung makita ko ni amo kahit andyan ang amo ko, eh, ang sipag ko, lahat na lang gagawin ko, lahat na lang. Nagpapawis-pawis ako, lahat na lang. Gigising ako ng ano para magapan ko, nakita na ako naglilinis ng ganyan-ganyan. Ay, bahala dyan. Kahit alas otso ako magbangon guys. Pag walang pasok, tanghali na talaga ako nagbabangon guys. Alam niyo ba yun? Tumatay sa kama. Sa hindi ko lang day off. Tanghali na ako. Pero, pag wala si amo, kahit late ako, medyo malate ako umakyat sa taas yan, pero anong oras ako bumababa? Bumababa ako yan ng mga eight o'clock, eight thirty, o mga ganun. Lagpas pa minsan kasi pag tinuloy-tuloy ko na yung trabaho ko, ay naku, minsan naaabutan ako dito ng nanay ng amo ko, naghahanap sa akin kasi magtatanong kung ano kailangan ko sa groceries, ang uulamin ko, pag wala yung mga amo ko nung tag sobra one week. Sabi niya, nasaan ka? Buksan niya yung pinto, naka-music ako doon, bit-bit ko vacuum, lahat-lahat na. Sabi niya, oh, gabi na, nagtatrabaho ka pa? Ganon. Hindi ko kailangan ipakita yan sa amo ko na gigising ako ng maaga pa para maglinis at magluto. Pero by the way guys, tatlo or dalawang beses ako nagluluto sa isang araw. Alam niyo ba yun? Di ba ang hirap, no? Pero wala, ganon talagang buhay. At hindi ko naman ugali na naka-smiley ako, tapos pagtalikod eh, magdadadak ako. Hindi ko naman ugali yun. Minsan pag napagod tayo, naglalabas tayo ng sama ng loob, pero hindi ko yung ugali yung magsipag-sipag, tapos pala hindi naman. Tapos pag, pag ano, pag hindi, pag hindi mo naman, ano, yung kala mo lang eh, malinis ka, mag, ang ganda ng trabaho mo. Ako kahit sino pa mapuntahan kong bahay, ba amo ko man yan o hindi, ganun talaga ako. Kung anong kilos ko sa bahay namin, ganun din kilos ko sa ibang tao. Yun. Bawal tayo magpaplastikan ba guys? Or ano, makitang tao na masipag tayo, tapos or ano natin. Basta importante kung ano tayo, yun yun. Para kung ano, Ano man sabihin ng amo natin, kahit wala man yan on dyan, ganun pa rin yun. Kahit maupo ka dyan na dyan, amo mo, no worries. <laughs> Ay, ay, ay. Ganun lang yun guys. Share, share lang ng ating ano. So anyway, matatapos na yung paplantsahan kong first batch. Magkuha pa ako dun sa labas. And then, maglilinis pa ako. Alam niyo ba yun guys? Kasi mga pagkain dito kasi sa bahay namin, iba yung kay among babae, iba yung sa tatlo. Pero mostly, ang kinakain ng bunso kong alaga, kung ano yung diet ng nanay niya is, siya din yung kinakain niya. So, yun lang. Share lang tayo na ginawan talaga ng paraan ng amo ko. Ang imposible, naging posible. So, be thankful tayo sa ating mga madam na gano'n na naramdam nila yung ating pakiramdam. Di ba? Minsan, hindi, sabihin man natin hindi tayo perfect, pare-parehas, pero may time na if need natin talaga, nandyan sila sa ating likuran. So, be thankful na lang tayo sa Panginoon na binigyan tayo ng mga ganitong amo. Sa totoo lang, isang tagal ko na dito, pero never pa ako niyaw-yaw ng amo ko. Yung harap-harapan na niyaw-yawan or sinalitaan ng ano, ng masama. Meron lang din time siguro na bihira or once lang na parang na-express na parang pagkaintindi ko is parang uy, parang nasaktan ako or slightly ba nasaktan. Pero it's normal lang din naman. Hindi naman kasi one hundred percent perfect, di ba, no? So anyway, hanggang dito na lang muna yung ating maritesan. God bless po sa ating lahat. Dito is, today is September tenth, holiday. So, sorry muna sa aking mga, mga kaibigan dyan na especially Sir Luxor. Sobrang busy ko Sir Luxor. Tapos labas-masok pa yung mga alaga ko dito sa akin. So, kita-kits na lang tayo. Alam niyo na, saan tayo kita-kita. <laughs> Sa Y T. Babu!